Nagpaparamdam na ba sa iba't ibang paraan ng Antikristo? Malapit na ba siyang magpakilala? Maraming mga naniniwala na malapit nang magpakilala o lumabas ang Antikristo sa panahon natin ngayon. At isa na rin po ako dun sa mga naniniwala na malapit nang lumabas yung Antikristo. Ang Antikristo, siya po yung halimaw o yung suwail na tinutukoy doon sa Biblia na lalabas pagdating ng mga huling araw. At siya po yung mamumuno sa ating mundo sa loob ng pitong taon. Basahin natin yung Second Thessalonians chapter two verse three to four. Huwag kayong magpapadaya kanino man sa anumang paraan. Hindi darating ang araw ng Panginoon hanggat di pa nagaganap ang huling paghihimagsik laban sa Diyos at ang paglitaw ng suwail na itinakda sa kapahamakan. Itataas niya ang kanyang sarili at kakalabanin ang lahat ng kinikilalang Diyos at sinasamba ng mga tao. Uupo siya sa templo ng Diyos at magpapakilalang siya ang Diyos. Hindi maiwasan ngayon na mapag-usapan na kung ano nga ba yung patungkol sa Antikristo. Sino nga ba siya, saan siya manggagaling, paano siya magpapakilala, at higit sa lahat, kailan siya lalabas. Sa totoo lang po mga kapatid, wala pong nakakaalam na mga patungkol sa Antikristo ngayon. Basta ang alam po natin, sinasabi ng Biblia, lalabas po siya sa takdang panahon. At syempre, ang paniniwala nga natin sa panahon natin ngayon, maaari na siyang magpakilala. Ngayon, nasasabi natin na malapit na siyang magpakilala kasi nga marami ng mga palatandaan at mga pagpaparamdam na nakikita tayo sa mundo na ito. Na yun nga pinapakita ni Satan na palabas na yung Antikristo. So sa pamamagitan po ng mga bagay na yon, masasabi natin na talagang malapit nang lumabas yung Antikristo. Isa sa palatandaan ngayon na pinag-uusapan sa internet ay ang paglabas ng salitang Anti-Christ doon sa Las Vegas Sphere. Ang Las Vegas Sphere ay isang malaking dome o arena na matatagpuan doon sa Las Vegas sa Amerika. Pinupuntahan po ito ng iba't ibang mga tao na galing pa sa iba't ibang parte ng mundo. Marami mga taong namamangha dito dahil sa kakaiba nitong konsepto at sa kakaibang arkitektura. So dito po madalas ginaganap yung ilang mga concerts at iba't ibang mga entertainment na pwedeng mapanood doon. Ang kakaiba sa dome na ito, meron itong malaking L E D screen na sobrang laki na kapag nasa loob ka, mamamangha ka sa taas ng resolution na parang totoo ang nakikita mo. Ang laki at ang lawak po kasi ng sphere na ito ay merong three hundred sixty-six feet o one hundred twelve meters high. At meron naman pong five hundred sixteen feet o one hundred fifty-seven meters wide. Ngayon, di lang po doon sa loob ng dome makikita itong malaking screen na ito. Meron din po malaking screen doon sa labas mismo ng dome na ito at paiba-iba yung mga nakikita rito. Ginagamit po kasi itong malaking bilog na screen na ito para mag-advertise o magpalabas ng iba't ibang mga pakulo na pinapalabas doon sa Las Vegas. Nagbukas po sa publiko itong Las Vegas Sphere noon lamang September twenty-nine, twenty twenty-three. Ngayon, nagulat ang ilang mga nasa labas ng sphere nang nakita nila yung iba't ibang mga subliminal message na lumabas doon po sa dome na yon. Pag sinabi po kasing subliminal message, ito yung mga natatagong mensahe sa isang salita na hindi sinasadya ng isip. Kumbaga kapag lumitaw yung mensahe o image na yon, tatatak siya sa isipan mo.
May iba't ibang mga salita na lumabas doon sa sphere na sinasabi, may iba't ibang ibig sabihin daw, at meron itong natatagong mensahe. Pero nagulat ang marami nung lumabas doon sa malaking dome na yon yung salitang Anti-Christ. Sinasabi tuloy ng ilan dahil sa paglabas ng salitang Anti-Christ doon sa Las Vegas Sphere, ito raw ay pagpaparamdam ng Antikristo na talagang malapit na siyang lumabas. So yan po yung kinabahala ng maraming tao patungkol dito sa Las Vegas Sphere na ito. Pero mga kapatid, sa totoo lang, simula nung ginawa yung Las Vegas Sphere, maraming mga kakaibang graphics ang lumalabas po doon na sinasabi nila maaaring ito ay may sa demonyo. Kaya sinasabi ng ilan yung nagpapatakbo raw doon sa Las Vegas Sphere, ito ay walang iba kundi yung Antikristo o kaya man si Satan. Maraming mga nagsasabi na ang paglabas ng Antichrist doon sa Las Vegas Sphere ay sinasadya daw para ilagay sa isipan ng mga tao na yung Antichrist ay naandito na sa ating mundo. At yun nga, anytime pwede na siyang magpakilala at lumabas. Yung katotohanan daw po na lumabas yung salitang Antichrist doon sa Las Vegas, patunay daw na kumikilos daw sa lugar na yon si Satan. Kasi nga mga kapatid, alam naman natin na itong Las Vegas, ito po ay tinaguriang Sin City. Tinawag itong Sin City kasi nga po mga kapatid, punong-puno ng mga kasalanan sa lugar na yon. So lahat ng klaseng kasalanan, anumang maisip mong kasalanan, ay naandoon sa lugar ng Las Vegas. At isa nga po doon, yung gambling o yung pagsusugal. Kaya sinasabi po nila na doon sa Las Vegas, pwede doon magpasimula yung pagpaparamdam ni Satanas o kaya man ng Antikristo. So yun nga po, dahil sinasabi na itong Las Vegas, ito yung Sin City, naandun daw po si Satan. At lahat ng klase ng gawa ni Satan, matatagpuan doon. Dahil yung kasalanan, ito ay galing lamang kay Satanas. Basahin po natin yung First John chapter three verse eight. Ang nagpapatuloy sa pagkakasala ay kampo ng dyablo, sapagkat sa simula pa ay nagkakasala na ang dyablo. Kaya't naparito ang anak ng Diyos upang wasakin ang mga gawa ng dyablo. So kung may lumalabas man po sa Las Vegas Sphere na patungkol kay Satan, hindi na po tayo magugulat yan. Dahil ang Las Vegas, ito nga po ay tinatawag na Sin City. At kapag sinabing sin, ito po ay galing kay Satan. So kung lumabas man yung salitang Antichrist doon sa Las Vegas Sphere, bagamat di po natin alam kung ano nga pa talaga yung pinakadahilan ng paglabas noon at wala po tayong idea kung bakit lumabas yung salitang Antichrist doon sa malaking dome na yon, pero isa lamang po yung masasabi ko dyan. Ano man pong reason ng paglabas ng salitang Antichrist doon, yan po ay pagpapakita lang o pagpaparamdam sa ating mundo na naandito na sa ating mundo yung Antikristo. Ngayon nga po, yung suwail o yung halimaw na lalabas sa panahon natin ngayon. Marami po kasing iba't ibang mga paraan si Satanas na ginagamit para magparamdam siya, ganun na rin po yung Antikristo. So pwede niya pong gamitin yung technology para maramdaman ng mga tao na siya ay naandito, na siya ay kumikilos na. So mga kapatid, dapat maramdaman natin ang gawa ng Antikristo at ang espiritu ng Antikristo lalo na sa panahon natin ngayon. Kasi nga po, naandito na siya. Basahin natin yung First John chapter four verse three. Kung hindi gayon ang kanilang pinapahayag tungkol kay Jesus, hindi mula sa Diyos ang espiritong nasa kanila. Ang espiritu ng kaaway ni Kristo ang nasa kanila. Narinig na ninyong ito'y darating at ngayon nga'y nasa sanlibutan na.
So nakita po natin noon pa man na andyan na yung espiritu ng Antikristo. Siyempre, dahil po yan kay Satan. Si Satan, matagal na po siyang naandito sa ating mundo. Bago pa likhain ang lahat, naandyan na po si Satan. Simula nung binagsak si Lucifer sa mundo na ito. Ngayon mga kapatid, sa mga huling araw, ang magre-representa kay Satanas ay walang iba kundi yung Antikristo. So lalabas na po siya anytime sa panahon natin ngayon. At gagawa siya ng iba't ibang mga kababalaghan at panlilinlang sa mga tao. So bago siya lumabas, magpaparamdam na nga po yan. Yun nga yung espiritu ng Antikristo. So dapat mga kapatid, maramdaman na po natin yon sa panahon natin ngayon. So pwede pong magparamdam yung espiritu ng Antikristo sa iba't ibang paraan. At ngayon nga po sa panahon natin ngayon, nakita po natin na nagpaparamdam na yung espiritu ng Antikristo sa maraming bagay. At yun nga po, nagsasabi yan na malapit nang lumabas yung Antikristo. Lagi nyo lang tatandaan mga kapatid, sa panahon natin ngayon, lalo na't malapit nang lumabas yung Antikristo, tandaan nyo lang po yung sinasabi ng Biblia. Para mas maramdaman nyo o madiscern nyo yung espiritu ng Antikristo, tingnan nyo lang po, pakiramdaman nyo lang po. Kapag po hindi ipinapahayag si Kristo at against yan kay Kristo, yan po ay espiritu ng Antikristo. Kasi nga po, hindi yan naniniwala kay Kristo at tumataliwas siya kay Kristo. Kumbaga against siya sa ating Panginoong sa Kristo. Basta lahat po ng patungkol sa kasamaan, panlilinlang, pagkawasak at kasalanan, meron pong espiritu ng Antikristo dyan. So dapat ma-discern po natin yon, lalo na nga sa panahon natin ngayon. Kasi nga, ramdam na ramdam na po natin yan. Saan man panig ng mundo, hindi lang po sa Las Vegas, nararamdaman po natin yung espiritu ng Antikristo. Kaya maging mapagmatsyag po tayo ngayon sa ating mga buhay, lalo na nga't malapit nang lumabas yung Antikristo. Maraming pwedeng gawin si Satan na iba't ibang paraan para tayo ay mahulog sa kanyang patibong at para tayo ay atakihin niya. Kailangan malaman ng mga tao yung patungkol sa Antikristo at kung ano yung pwedeng gawin ng Antikristo sa mga tao. Tang sa ganon, hindi po sila mapahamak sa kung ano man pong gagawin ng Antikristo sa kanilang mga buhay. So ngayon, kasabay ng pagsasabi natin ng mga tao patungkol sa Antikristo at kung ano yung kayang gawin nito sa kanilang mga buhay, dapat mga kapatid, ipakilala rin natin yung tunay na Kristo sa mga tao. At syempre, yan ay walang iba kundi yung ating Panginoong Hesus.